So yun pong forensic examination, gaano ho katagal yun na isasagawa?
Kaagad-agad, agaran yan. Kasi ang usapan, dapat ipasubject kaagad to forensic examination, DNA analysis, technical verification and assessment para malaman kung ano ba talaga ang ano bang bagay ito,
Opo.
Et cetera. Ganon.
Usec, I'm sorry, medyo napuputol po kayo. Usec, can you say that again po?
At ang magiging takbo niyan ay yung forensic examination niyan ay isa-subject ng NBI at saka ng CIDG para malaman natin kung yaan ay buto ng tao, buto ng hayop. At kung malaman natin kung buto ng hayop yan, ang susunod na aspeto would be yung matching. Titignan ngayon ng DNA kasi nakausap na rin namin nung huli yung mga pamilya ng mga nawawalang sabongero, pumunta sila dito sa DOJ at binanggit namin, kasi kaharap ako, kasama kami ni Secretary nung kausap yung mga pamilya na dapat ready silang magbigay ng specimen para magkaroon ng basehan para ma-compare yung DNA analysis and examination ng mga remains na yan at saka yung mga kwan nila, mga specimen nila.
Paano po isinasaalang-alang ng DOJ yung seguridad at integridad ng ebidensyang natagpuan habang hinihintay pa ang resulta ng pagsusuri? Saan po ba yan ita-turn over? Yung pangangalaga nitong pieces of evidence na makukuha po?
Sa law enforcement agencies, sa NBI at saka sa CIDG ang merong hawak niyan. Although ang sumisisid ay natural yung mga technical divers ng Philippine Coast Guard at saka Philippine Navy at sa pagtutulong din ng iba pang mga kasamahan natin using yung equipment na sana magkaroon pa ng additional equipment galing sa Japan.
Sabi nyo nga po ay malaking tulong itong yung kumpirmasyon na meron ngang sako. So does this help kung yung integridad o yung credibility ni alias Totoy sa pagiging witness?
Yes, it would seem to be that way, Cheryl. Kasi ibig sabihin, yung mga question mark na sinasabi niya na para bang haka-haka lamang, na pantasya lamang, ay lumalabas na suportado ng ebidensya.
At hindi yun isang storya or hindi yun ay kathang isip lamang, kundi yan ay isang bagay na suportado ng real evidence na tinatawag. At ito, pag real evidence kasi, Cheryl, sa batas, yan ay napakatibay na ebidensya dahil hindi mo basta-bastang mabaliktad yan or magawan ng paraan or mabura. Unlike sa isang testimonya na pwedeng subject to human frailties at saka yung memory, ano mo naman yan, makakalimutan ng tao, maimpluwensyahan yan, etc. Pero pag real evidence, object evidence, napakahirap. Kaya nga, nag-exert ng lahat ng effort ang ating gobyerno, lahat ng mga ahensya ng ating gobyerno, Cheryl. Salamat din pala sa tulong din ng lahat, kasama na ho ang investigative journalist na gaya ninyo, para magtulungan at mahabol ho natin yung katotohanan dito dahil sa mga fresh inputs din ninyo ay nagkakaroon ng better understanding and comprehension of how things are.